Magandang araw sa ating mga viewers. Nandito ngayon yung ating isang customer. Yan, bumiyahe pa sila mula sa Pangasinan yan.
Pangasinan.
Dumayo pa sila mula sa Pangasinan para kunin yung ating pelletizer machine. Ang capacity po nito, ayon din sa pangangailangan ni sir, fifty to sixty kilogram per hour. Ang makina po nito, seven horsepower. Yan, order ni sir? Ano?
Pepito Pascua.
Ayun, Pepito Pascual. Dahil maraming alaga si sir ng mga manok, ano po mga alaga niyo, sir?
Kunti lang, mga manok pansabong, yung paitlogin.
Manok pansabong, yun. Oo. Yan, sige. Ngayon, uh, tetestingin natin to kasi pipick upin na siya ni sir ngayon. So, paanda rin natin. Tuturuan din natin sila nung halo nito, nung para sa manok. Yan, sige. Uh, paanda rin po natin. Sir, bali ito yung halo natin. Uh, nandun sa manual, nakasama natin yan. Bali, kapag okay na under natin, higpitan lang natin tensioner. Yan. Tapos kapag okay na yung tensioner natin, buhos lang natin. Ganun lang kadali. Ay sir, subukan nyo. Buhos nyo lang. Sir. Kahit buuin nyo ng buhos. Ayan. Okay. Alright, pwede na natin ibuhos sir lahat, sir. Yan, so nakita natin, uh, ganun lang kadaling gamitin yung ating pelletizer, no? Paandarin lang natin yung ating engine, salangan natin yung ating raw materials ulit. Yung pagtitimpla ng mga raw materials natin, kasama yan sa manual. Yan, binigay ko na sir sa inyo, no? Yung manual natin ng paghahalo. Pwede yan para sa mga manok, baboy, kambing at iba pang hayop. Yan, sagot ka namin dyan. Sagot na namin yung tamang pagtitimpla ng mga mixture natin. Yan. Bali si sir, uh, hindi lang ito yung unang beses na bumili siya ng makina natin. Uh, yung unang binili niyo sir, ano po yun?
Hindi ko alam yung uh, panggiling ng kahoy.
<laughs> Yan, yung, yung unang binili ni sir sa atin ay yung shredder with wood chipper. Yan. Kamusta naman sir yung ating shredder?
Oo. Okay.
Okay. Ano-ano ba sir ang mga ginigiling niyo doon?
Yung mga kahoy na kuan, yung malalaki, basta pumasok sa bunganga niya.
Hmm. Diretso na. <laughs> Oo.
Alam.
Sige, ayun.
Okay.
Uh, sige po, at sa mga interesado, uh, mag-message lang doon sa aming Facebook page o sa mga numerong ilalagay ko dito sa taas. Uh, kung meron din kayong mga kakilala na merong mga farm, merong mga bukid o nag-aalaga ng manok, pwede nyo din i-share yung video na to. Yan. Maraming salamat. Magkita-kita tayo sa susunod na video.